Kaya na.
Kaya na daw.
Kaya na.
Bantay.
Pare,
Ito nga asawa mo nita. Dita mo, mo
Pang bitoy na yan, tol.
Halika
ni
<laughs>
na.
ni Ubong pa na. Mabalin kami nga.
Ang kani ko yan, ang
Na ako!
Halika na.
kani bakla.
Wala na, nakawala yun na.
Si nar nurse ta.
Layo na.
Wala na, layo na.
Eh, Mami Buya?
Yan.
Si Bossing marunong pala umakyat ng puno ng
Kinsa? Ito na kami
<laughs>
malunggay.
dia.
Adrenaline.
Pakai semua balde.
Akalain mo marunong ka pala umakyat ng puno. Nakaakyat ka ng puno.
Napaka-sosyal! Lumakit na pala ng puno! Ah, naglitas ko naman.
Ay.
Pa-social-social ka dyan, ah! Naglitas mo naman ako! Kaya lang.
Wala na, malayo na.
Nasira yung voice ko.
Ikaw pa lang yung babae na hinabol dito ng mga yan.
Wala na nga, Wala na!
Wala na, wala na. Nakatalikod na.
Baba na!
Ipinapalo kasi yung ano niyan eh. Hindi ka naman tutukayin, ipapalo yung pakpak masakit.
Sino ka ako?
Sakit.
Wala nga, patandok mo na yan.
Subukan ko na dyan eh. Nagpapakain ako, hindi ko binibigay lahat.
Kaya mamumo ni Buyong, pakuyo ka daw niya na na. Buyong, nila, yan ni bakla nga dyan.
Ay, ano ba yung ugali niyo?
Buyong.
Eh, hindi tulungan niyo ako kinakabahan.
Pero pagpakuyo ko ng pare, mamumo naman na
<laughs> Patandok mo na yan.
Wala kayong
na.
Natawa.
pakundangan!
Ito ko kanya na di, nag-duty pa dyan pare sa Ay.
Kailangan dumugo yan.
Kaya, di baklang ajay.
Ay, nurse aja pare.
Aji in charge, in charge ti ko ayo.
Hmm.
Oh, tabi niyo na sila.
Nurse lang. Aja ka mga head nurse mga magkita dyan kasi dito.
Yo!
Pabo yun. Pabo yata yun eh.
Nangangagat pa ito? Hindi na yan, ano, hindi na namukha yan.
Wala na, pabo na lang yan.
Tuwa talaga to.
Eh, dala.
Sayang yung isa eh. Mas maganda <laughs> na
Ako.
Duty sa
magkaharap sila eh.
Shoe.
<laughs>
Kaya nag-hospitalan da kami pare.
Shoe yan.
Sure, sure.
Yo, tama na kalabas niyo!
Duty da hospital.
English pala na shoe yun.
Kumbaga masapol dati lima nga puted nga saka.
Diba?
Kaya
Uy, paano ako
Pabo.
naka-duty da, puro
dito?
Shoe, yeah, shoe.
magputed saka, saka.
Uy, paano ako bababa dito?
Hospital na yan.
Ha?
Hospital na yan.
Oo, tapos nga di pa nag-duty da, mayroon na.
Tulungan niyo naman ako, mga malalaki kayo! Paano ako bababa?
Eh, sige kan.
Wala tumutulong sa'yo, wala ka na kaya driver.
Wala eh.
Pinag-di off mo eh!
Ah, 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 ah.
Hindi,
Day off naman pala eh.
Paano to?
Mahina yung malunggay kasi umaga.
Romeo! Romeo! Help me! Help me! Tulungan mo ako, Liko.
Kanawatan nga bumaba!
Hindi pa siya.
Rapunzel, lend me your hair.
Yun!
Hawak kamay.
Huwag mong iakyat! Bababa ka, huwag mong iakyat! <laughs> Huwag mong iakyat sa puno!
Wa-
Ibababa ka niyan!
Oh, picture, picture ka.
<laughs>
Ah, nahiya pa si Loco eh. Kawawa pa.
Tandaan niyo yan.
Ayan na!
Hindi pa nabali yun.
<laughs>
Hindi, pamangkin pa.